Sa viral video na ito na kumakalat sa social media, makikita ang mga lalaking ito na tila nakatambay. Maya-maya pa biglang pinagsisipa ng lalaking nakatayo ang isa sa mga lalaking nakaupo. Sinipa rin nito ang ulo ng naturang biktima. Matapos nito, isinunod naman niyang pagsisipain ang katabi ng naunang biktima. Paulit-ulit itong ginawa ng suspect.
Uh, the victims, yung isa po ay out of school youth at saka yung isa po ay isang estudyante po.
Ah, yes.
Ang insidenteng ito naganap sa harap ng Santa Rita Church ng Poblacion Bontoc sa Mountain Province pasado alas kwatro ng hapon noong April eight.
Nung nag-conduct po kasi kami ng investigation, ma'am, uh, we thought it was in ongoing.
Mm.
Uh, yung kwan, since the time na na-post, na nakapost yun is alas at uh, alas onse, eleven o'clock A M. So dali-dali ko pong pinadispatch yung mga patrollers natin para hanapin. Hanap ng pumunta yung place of incident, uh, sa Sikatan, uh, wala sila doon.
Mm.
Then we, come, we came to know na ayun, uh, kahapon, nung isang araw pa.
Ang suspect, isa raw labing siyam na taong gulang na out-of-school youth. Nakausap na ng mga otoridad ang suspect pero hindi niya nabanggit ang dahilan ng pagsipa sa mga menor de edad. Pinakawalan din naman muna ito ng mga pulis habang hinihintay kung magsasampa ng kaso ang magulang ng mga biktima.
Uh, we invited only the uh, the suspect para kwan,
Mm. And.
in-invite namin. Na-release po siya kasi uh, there is no, uh, wala pa po tayong kasong na pa-file against sa kanya.
Ayon sa P N P, ngayon lang nakapagtala ng ganitong insidente sa kanilang bayan. Kung sakali, maaaring managot ang binata sa kasong physical injury. Vanessa Bugtong, R N G News.